Good evening, guys. Nandito pala kami sa kuan, guys. Pier, guys. Papasok kami ngayon sa CIP, guys. Magwi-withdraw kami ng kuan, guys. Dry van. Foreign yan, guys. Ewan ko, guys, kung saan galing, pero karamihan sa aming kargamento, guys, galing China, guys. China, Korea, India, yan lang, guys. At saka Taiwan. Ayos, oh.
Linya, guys.
Ah, walang linya, guys. Liko tayo dito, guys. Ito pa lang nakikita nyo, guys, oh. May kulay yellow, guys. Sensor ito, guys. Mag-a-alarm siya, guys, kung may madetect siya na mga contraband, guys. Ito na, guys. Tapos yung makita nyo sa kaliwa ko, guys, boat yan, guys. Diyan natin ibigay itong pan, guys. Mga papeles, guys. Ambi, guys, eh. Mani? 20 din eh, guys. Ayan na, guys, akin yung kuan, guys. Blue copy, guys. Natatawa yung nasa boat, guys, yung nagbigay na. <laughs> Para siguro siyang na <laughs> Nagtataka ba siya guys ba? Ba't ako nagtatagalog guys? <laughs> Unsay kan guys? Unsay location guys?
Right.
Alpha 4 man ni guys. Kuha ni dito guys. Unsa gani ang sumpayan na guys?
D25.
A4. Unsa na A4?
A4 D25-4.
Oh. Kapurhay ni guys. Habog lagi ni guys. Ngano habog ni guys? Ito pala loob ng CIP guys. Daming sasakyan dito guys. Ngayon lang kami nakabalik dito guys. Matagal lang kaming hindi nakapasok dito guys. Kasi yung mga parin ba namin guys, trucking lang ang nag-hahaul guys. Kasi ang karamihan naming kinukuha guys, yung mga lokal lang guys, mga Lorenzo, TransAsia. Tapos pag may parin guys, trucking lang siya guys. Pero ngayon wala naman kaming biyahe guys. Ito, Lara Alpha 4 mo so. Diko tare guys. Dito dito sa may barko guys. Alpha 1, Alpha 2. Nakapag-vlog na ako dati rito guys. Pero matagal na rin yun guys. Ngayon pa kami nakabalik rito guys.
You want things eh?
Us, guys, mao gini guys. Unsa ray kuan na guys? 25 guys.
Oh, 25-4.
Pangita ang 25 guys. Diha ta nga side guys ay.
Dire?
Pangutana lang anang mga kuan guys. Tanaw dia, tayo sa numero dia guys. Tayo numero dia guys. Kana guys, tanawa. 30 kapin guys no.
Oh.
Ha?
Oh.
Tanawa sa guys. Ang 25 guys kay mo mutuyok ra ko guys og kuan. 25 guys niya. D4 no?
Oh.
Ha?
Oh.
Kuan na siya guys. A, B, C, D. Ikaupat nga kuan guys. 1, 2, 3, 4. Ni hangda ika nakapurhay guys. Tanawa ang 25 niya guys. Asa tungod. Pag nag-spot guys. Oh. 10. Baba muna ako guys. Unsa ni mo boss? Unsa numero ni mo ha?
1. 19.
19? Ah, naa din. Tanawa di atay. Marna di pit 25. Awa dia. Toy. Kaning linya. Kita nimo? Asan baba? Ang baba? Nadre? Okay, mulinya ra ko dito ha. Kanino? Motoyok ra ko, motoyok. Wala lagi kuan dito. Wala lagi gantry dire.
Hindi na ra na dia.
Kanang na mo nang na siya?
Oh.
Di ba ka naguba no?
Pagtama na mo dire kay wagi tao kamera dire.
Pasti guba na, maguwat na atong isa. So pariya, mabuntag ka na sa tani. Kato, rarabay mo labang rin ug maguba na no? Kala niya eh. Patay kami ngayon guys. Sira yung kuan guys. Gantre. Nagsuot ako ng hard hat guys kasi Sinuway ako nung taga International Port guys. <laughs> Hindi daw ako naka suot ng hard hat. Dito ako sa may daungan ng mga foreign ship guys oh. Hindi pa kasi ako makapasok doon sa one guys. Sa may withdrawhan namin guys ng container van kasi nasira yung RTG guys. Mabuti na lang siguro guys kung maayos nila yan ngayon guys. Kasi yung sa B4 guys, hindi pala makadaan guys kasi naayos yung runway niya guys. Parang dito talaga kami matagalan dito guys. Ewan ko na lang, baka bukas na kami makauwi nito guys. Kasi walang space doon guys, kaya lumabas ako guys. Dito ako sa may bandang pier guys. Yan truck ko guys oh. Patay kami rito ngayon guys. Pag hindi yun maayos guys, aabutin kami ng madaling araw nito guys. Kasi sira yung RTG na maglulod sa amin guys. Ganyan guys oh, yung tumatakbo guys oh. Ganyan na magload sa amin guys. Babalik ako doon guys. Titingnan ko kung okay na ba guys. Kasi pag hindi pa okay guys, babalik na naman ako rito guys. Kasi walang maparkingan doon guys. Ang daming sasakyan doon guys, nakahilira doon guys. Naghintay na maayos na yung RTG guys.